Is coconut in the buwa. So ayun, ka-adventure, narinig natin yung English ni Sir sa morning na ito, ka-adventure. Good morning, mga ka-adventure! Good morning sa lahat ng aking mga ka-subscribers, ka-adventure. Andito ako ngayon, ka-adventure, sa Barangay Kapalayan para silipin, kausapin, kumustahin ang mga nagtatrabaho dito sa magandang negosyo na ito, ka-adventure. Sa ngayon, ka-adventure, puntahan naman natin ang bawat pwesto ng kanilang mga trabaho dito. At dito ako ngayon nakatayo, ka-adventure, sa nagtapa kung tawagin sa Surigao na niluluto yung mga niyog na nabibiak na at tatanggal sa lagayan niya. Tara, ka-adventure, silipin natin at kausapin. Samahan niyo ako, ka-adventure. Yun! Sir, good morning! Dito, ka-adventure, isang pwesto ng empleyado dito na ang ginagawa ng ka-adventure, ang tawag dito ay maglugitay sa Surigao. Kumusta, sir? Kumusta imong buntag?
Ira.
Sir, pila nakakatuig diri nagtrabaho sa inyohang koprahan diri ah?
5 months.
Unsa may estilo, sir, sa inyong sweldo, sir? Inadlaw ba mo? Pakyawan ba mo? Per biyahe ba mo? Per salang ba sa inyong pagluto ng kopras?
Nani, lugit, kinilo.
Kumusta naman sa imong pagdugay di sa trabaho, unsa may imong na-experience? Sa imong panglantaw, sir, eh, kanina trabaho is advisable sa mga tanan mga minyo, kaya ba gyud buhayo nato ang atong pamilya?
Oo, kaya. Kaya kung mag-kinugi ka daw, kay pag dili na, di ka ba kaya pagbuhi. Di magkinugi diri ah. Kung nani ra na trabaho, aw, kaya gabi, magpakaon sa pamilya, adlaw-adlaw.
Oh, maradyaw. Kumusta naman, sir, ang pamalakad sa tag-ija ani? Unsa inyo mga benefits na ba inyo mga libre snacks, libre pagkaon, unsa inyo mga libre?
Ah, di man snack, pagkaon pa nga pa ni, kapanito pa ni hapon.
So wala na mo'y gasto pag pagkaon. Ah, swerte mo ha. So grabing buutanan ang tag-iya ani. Unsa imo masulti sa tag-iya, sir, na niya ka na employ ka diri ah?
Nasa, salamat na daw na sa Trabaho kami diri ah.
Sa kuman, sir, pila mo ka empleyado?
Sa karon gamay pa kay ya pa may lain trabaho. Pero pag daw na amo ko diri magdabos tao.
Pinakahamok na tao.
Nasa 30.
Sir, good morning. Wow. Nagustuhan ko yung ginagawa ni sir. Sir, anong tawag o sa tawag ani mong gibuhat, sir? Sige ka ukay-ukay ba?
Kay para mga pambagloko ba? Salsa.
So sir, kano sa mo nag-start ani pagluto sa inyong kopra?
4.
Sa kadlawon? So maluto na, sir, pila ka oras?
8 hours, 9 hours.
Oh. Sa ini, sir, na area, sir, pilay luon ani, pilay capacity ani? Kabuok lubi ha?
20 ka sako na luto na.
Wow.
Sak. 20 sak.
20 sacks, no? Grabe. Sa iskada, sir, pilay inyong maluto?
20 sacks nga rin kakuan, luto na ron.
Kada adlaw. Oh, tapos sir, i-deliver po nila yon.
Deliver sa ko. Standby na yung mga 3 months.
Ah, ay, stop ng 3 months.
Full truck sila mong deliver.
Wow. Diri lang po sa Surigao.
Oh. Yan na yung deliver sa pan.
Wow, maradyaw.
Luban.
Sir, unsay kasulti nimo sa kanay mo sige ka tusok-tusok diha ba?
Aw, na ay pagod gyapon, sir. Kay trabaho mo jud na bugat ni.
Kajud. Pero amas sa kanindot lamang, sir, kay dili mo masughan, no?
Oh.
So mao na medyo nindot ni kuan. So ikaw, sir, usahay maskin asa ka ma-destino.
Ito ano.
Usahay ato ka sa Lugit. Sakto ba?
Batak.
Batak. So ang sir, ang nagkalain-lain pwesto, sir, is lain-lain sweldo.
Laylay.
Sa lahat ko mga ka-subscribers ka-adventure na mga nagtatrabaho sa ngayon, magsikap lang tayo, focus lang sa dapat nating gawain para ang may-ari nito ka-adventure ay talaga na matutuwa at syempre ganado na talagang i-manage ang ganitong klaseng mga trabaho na hindi talaga biro ang pangupra. Kasi ang pangupra ka-adventure sa Surigao City, isa rin yan sa hanap buhay ng mga farmers dito kasi ang Surigao City ka-adventure, marami ding mga punong mga niyog na talaga may inaalagaan ng mga nagmamay-ari. Sir, good morning! Kumusta naman yung morning, sir? Ayun mga ka-subscribers, nagsaing kami ng saging sa ngayon. Ito yung aming almusal. Nakikialmusal ako ka-adventure. At syempre, mamaya bilhan namin yan ng bagoong or ginamos in Surigao. Na yan talaga, sir, ang paborito natin. Tama ba, sir?
Yes, of course, why not?
Yun. Sir, bakit mo naisipan magluto ng saging sa ngayon, Moy?
Pang kuan moy, pang kaon sa mga barkada moy kay ganahan sila tuslo-tuslo moy sa kanbas sa ginamos moy.
It's coconut in the buwa.
So ayun, ka-adventure, narinig natin yung English ni Sir. Sa morning na ito, ka-adventure, talaga naman nag-English yung mga tao dito. At sa ngayon, ka-adventure, titikim naman ako ng buwa na isa sa paborito ko, ka-adventure, kapag ka talagang binuksan natin ang buko. Yan, magbuwa tayo pag may time, ka-adventure. So alam niyo ba, ka-adventure, sa paglalakbay natin, kailangan tayo tumikim na mga makakain na may kagaganda sa ating sarili kasi ang buwa, ka-adventure, isa rin ito para sa atin is parang panghimagas siya. Or dessert kasi matamis siya, ang sarap kainin. Maraming salamat na ka-Red. So ganun lang, ka-adventure, pag may time. Kailangan tayong ngumiti kasi sa Surigao City ngayon, Barangay Kapalayan, ay maganda na ang weather. Kasi kahapon, ka-adventure, sobrang lakas ng ulan, baha-baha ang lahat ng barangay dito sa Surigao City. Kaya maswerte tayo ngayon kasi maganda na yung weather. Talaga namang sa lahat ng mga nagtatrabaho, ito na yung way na para tayo ganado tayo magtrabaho. Talaga namang ikumpara natin ang ganda ng weather ngayon sa pagtatrabaho natin. Yun! Sa lahat ng mga trabahador dito, good luck at magsipag lang na magsipag para talaga namang ganado yung may-ari na maibigay yung sweldo nyo. At syempre sa ngayon, ka-adventure, puntahan naman ni ka-adventure yung saging kung luto na nga ba talaga para makatikim ako. Tara po, ka-adventure. Mag-almusal tayo, ka-adventure, pag may time bago tayo magpagtrabaho kasi ako, ka-adventure, naka-almusal ako ng free ng saging. Ang binigay lang sa mga taga-tapahan dito. Marami!